Ito nga ang mga plays or mga fouls na nirereklamo ng Raptors head coach patungkol nga sa referee sa laban nila against sa Lakers. Well, kung hindi nyo pa nga alam, mga idol, ay ito nga ang Raptors head coach ay naglabas ng kanyang sama ng loob. Nagrant sa referee sa kanyang post-game interview patungkol nga daw sa 23 free throws ng Lakers, samantalang ang Raptors ay may 2 free throw attempts lamang in the fourth quarter. At sa buong laban nga, mga idol, may 36 free throws ang Lakers kumpara sa 13 lamang ng Toronto Raptors. Kaya naman nagreklamo at galit na galit ang Raptors head coach sa kanyang post-game interview. At ito ang ilan sa mga plays na kanyang nirereklamo, mga idol, at umpisa na nga natin din sa first quarter kung saan makikita nga natin dito si Thaddeus Young na obviously na foul si Anthony Davis. Body contact kanyang ginawa and one play yan. At sa susunod naman na play natin, mga idol, ay si Thaddeus Young na naman yan once again. Pag-drive ni LeBron James, kita nga natin ang contact sa kanyang kamay. Natawagan na naman siya ng foul dyan. Thaddeus Young once again, another personal foul ang nakuha matapos niyang itulak dito si LeBron James sa ere. And one play nga na naman yan para nga sa team ng Lakers. At dito naman na makikita nga natin na binody check neto ni RJ Barrett si Christian Wood, and Christian Wood did a great job in selling the call. Tinawagan ng foul itong si RJ Barrett dyan. Pagdating naman dito itong si Chris Boucher ay matapos nga na sumabay kay Vando ay tinawagan ng foul ng referee. At itong si D'Lo naman, mga idol, pasabit foul kay Dennis Schroeder, isitawag nga yan para nga sa mga referee. At sa ating next play naman, mga idol, Scottie Barnes natawagan ng foul matapos niyang masanggi ang kamay ni AD in the air. At dito naman ay obvious na foul call nga ito, offensive foul, flagrant foul ang binigay matapos ngang masiko ni Immanuel Quickley sa muka itong si Cameron Reddish. At dito naman, mga idol, matapos ngang sumundot ni RJ Barrett, hindi niya natamaan ng bola kundi ang kamay ni AD, kaya naman easy call yan para sa baseline referee and one for Anthony Davis. And for our last play naman, mga idol, Max Christie offensive rebound. Sumundot na naman itong si RJ Barrett pero tinawagan nga siya ng foul call ng baseline referee once again. Yan, mga idol, ang mga fouls na nirereklamo nga netong Raptors head coach, mga idol, na bakit napakadami daw free throws ng Lakers samantalang sila sa team na dumadrive naman daw in the paint throughout the whole game ay hindi natatawagan ng fouls. Kaya't galit na galit ang Raptors head coach at sinagot nga rin siya ni LeBron James, mga idol, sa kanyang post-game interview ng isang very simple answer, mga idol, na sinabi niya, "I felt like they have fouled, they fouled itong team ng Raptors, samantalang ang Lakers daw ay hindi ng foul." Yan ang simple answer ni LBJ, mga idol. Pero kayo ba, mga idol, anong masasabi nyo? Sa tingin nyo ba tama itong mga tawag ng referee sa Raptors players or sa tingin nyo mali ito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.